Hi guys! So ngayon ay magluluto ako ng chicken sotanghon. Nakaano na ako ng aking mga sibuyas at saka bombay. Ay, parehas pala yun. Garlic at saka onion at saka red bell pepper. So, magcha-chop na ako. Magcha-chop. Wow, cleavage. Cleavage. Wait lang. Okay, cleavage. And, ang aking chicken is gahi pa. Gahi pa man eh. Bisa gahi. Ito ni kwaon. So, ito na. Nag-prepare na ako, guys. Charot! So, i-transfer ko muna itong aking bombay at saka ahos. Tapos, yung ating pepper. Pepper. Okay. So, mag-chop muna ako ng chicken. At saka guys, ito na ang aking sotanghon. Okay. Stop muna. Okay, kahit matigas pa ang ating chicken, ay ating pipersahin. Kasi malapit na ang alas 11 at paniudto na, dili panihapon, paniudto. It's lunchtime. So atin itong pipersahin. Tapos lagyan natin ito ng water. Grabe, tigas. Matigas pa sa mukha ko, guys. Kita eh. Whew! Ang lamig! Para akong nasa snowy. Snowy. <laughs> Okay, next is kuha pa tayo. Okay. Yan ya guys, yan ang aking isasagol, isusod, ay, isagol. Eh, Tagalog pa eh. Wait lang nga, isauli ko muna ito. So guys, ito yung aking nakukuha. So ito. Tapos, hugasan natin ito muna. And lagyan ng water kasi matigas pa to eh. Tapos, let's ganyan. Okay. Tapos, ilagay natin dito guys. Para hindi na ito Grabe, gahi pa talaga oh. Gahi. Okay, let's put this one in the water. Okay, so ito na guys. Lagyan muna natin ito sa water. Tapos, so, hi guys! I just wanted to. So first is, ano muna yan? Painitin muna natin yung kalaha, guys. Hayaan niyo na ako ha, kung paano ako magluluto sa aking putahe ha. Huwag niyo naman akong i-judge. Kasi, alam ko naman na nakapag-aral kayo ng judge. Pero huwag niyo naman akong i-judge. Kasi ito ay aking lutong bahay lamang. At pang-ulam lamang ng aking mga pamilya. Charot! Yan! Lagyan natin ng toyo. At saka pepper. Ay, ay. Lagyan natin ng pepper yung ating
Yeah,
ay, Diyos ko! At yun, ko basta pepper. Tapos yan. So, mainit na yung... Mainit na. Mainit na yan. Tapos, ito na. Lagyan na natin to ng oil. Ano ba tong oil ko? Ako lang kasi nag-open-open ito ba? Para hindi ba magano. Uy, init na. Ay, small lang, small. Yung mantika. So, next is, let's, init na kasi, mainit na eh. Ayan. Maligo pa din ko na.
Maligo saan? Tanda ng init.
Ligo pa rin bagay ko dere. Guys, salita kami ng mama ko ba? Ayan.
Sangagin muna natin to guys. Kasi makunti ang oil eh. Sabaa po kaya ning kung ano luwag.
Wag. Mag-ukay sa kiting.
Okay guys. Up! Ilulunod na natin to eh. Nalimutan kong man ay na wag maglagay ng limon. Nalimutan kong maglagay ng limon. Tapos, lagyan pa natin ng toyo eh. Inukay-ukay pa ni Mama guys. Tapos, ito na oh. Ang ating napakalaking takip! Doraemon! Mabugyan pa ng tubig. Hindi ra. Close it. Maligo sa ako guys. Ayan guys, sinabawan muna ni Mama. Sakto ra ne?
Unsa man na?
So guys, nalunod na ang aming tunghon. Tapos nilagyan na ito ni Mama. Kasi si Mama na ang nag-continue. Kasi naligo ako. Kasi punta na ako sa school. Para kunin ang aking anak. Tenten na di ay. <laughs> Ten, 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 patiting, ten, ten. Uy, uy, bilat.
Tumba na imong kuan diha.
Nabilat jud ni guys.
Buak yun na. Sige.